Yung mga ibinigay mo kay Kakaikang na isinoli sa'yo, akin na lang.
Isang aktres ang naging kontrobersyal ng kanyang panahon at pilit pa rin pinag-uusapan hanggang sa ngayon. Ang tampok natin sa bidyong ito. Isa rin siya sa mga tinaguriang soft drinks beauties. Tara, samahan niyo akong balikan ang naging karera niya sa pelikulang Pilipino. Siya ay si Delia Duenas Smith o mas kilala natin bilang si Pepsi Paloma sa harap ng kamera. Ipinanganak noong July seventeen, nineteen sixty-six. Ang kanyang ina ay tubong Northern Samar at ang kanyang ama naman ay isang Amerikano. Bata pa lang ang ating bida ay inabandona na sila ng kanilang ama dahil sa may taglay na kagandahan at talindog ang ating bida. Taong nineteen eighty nang madiskubre siya ng isang talent scout na si Tita Esther at isinama sa talent manager na si Ray de la Cruz. Dito, inilabas